What's up mga idol? So, higupin na natin yung kakampi natin sa gabi. Duty natin panggabi. Ito yung kakampi natin, kape. Kape mga idol. Yan mga idol, oh, kape. Yan. Para hindi tayo antukin. Sira ata yung takip. Hindi ko na ipakita yung ano, idol, kung anong kape to. Bawal to mga idol. Isa't kalahating spoon yung ano, sugar natin. So maglalagay tayo ng tubig mainit. Yan nga pala yung tubig namin nandun sa water dispenser. Yan. Pagkatapos natin dito sa water dispenser, kumuha tayo ng tubig na medyo mainit. Ilagay naman natin doon sa ating, yan. Ilagay natin to sa microwave. Set natin number 1 lang para hindi mabasag yung baso. Siya nga mga idol, ako lang mag-isa rito. Kaya kung may chicks pupunta dito, yeah. Sana all kung may chicks. Tama na yun mga idol. Mainit na to. Yun. So yun mga idol. So balik tayo dito sa pwesto natin. Yan.
Bali, ito nga pala yung kakampi ko dito pag panggabi ako. Kape. Ay, sarap. Mainit nga, mainit. Pag mainit, magpayong. Pag malamig naman, alam mo na yun, magkumot. Ah, sarap mga idol. Sarap yung kape natin. Matibay ka sa gabi pag may kape. Antukin ka man, pero pag sinundot mo ng kape, minom mo ng kape, wala yung antok mo. So yun lang mga boss idol ha. Sana panoorin nyo tong video ko. Bye bye. Salamat po.